Ako ay edukadong makata na nakikipag-alitan sa squatter na ubod ng tanga. Ikaw ay kapuna-puna mula ulo hanggang paa, pero si Zaito mas malala kasi mula ulo mo ang paa.
Ito'y laro lang, Abra. Huwag kang mapipikon sa akin. Baka hindi ko matansya, ikaw ay aking tsinilasin. Sabihin na natin na marami kang babae. Nagtaka ako bakit sa Sogo ang kasama mo lalaki. Sasabihin ko, sasabihin ko na kung anong totoo. Si Abra hindi makatulog kapag hindi nakasuso. Sa pamamagitan ng flip-top, itatayo ko ang pangalan habang si Abra sa bahay ang alam neto tsupaan. Kung patalasan ang isipan, ako'y may kayang patunayan. Yung mga talino kong taglay na pinipilit mong tularan. Bihisan ka man ng magarang damit, wala ring halaga kung ang dila ay pilipit. Marami naghamon, lahat ay aking sinagot. Eto lang si Abra, mukhang betlog na kulubot. Hoy, supot! Hindi ako takot! Kahit ang tinira mo ay first class na utot. Oo, maitim. Wala akong planong pumuti. Si Abra, nakita ko, nakaupo kapag umihi. Ang mamang unano, hindi na lumaki. At hindi halatang ang edad fifty-three. Kanina, narinig ko, tinawag mo akong negrito. Bakit yung kasama mo mukhang sunog na kaldero? Hoy! Hoy! Makinig ang lahat! Ako na ang babanat. Sa kalabang unano, ang mukha ay makunat. Sampung ulit ka man, magpalit ng damit. Kung ako ang may singit, ikaw dugyot na pilipit. Ang yabang pumorma, nagpiling magaling. Ang lupit ng amoy, parang galing libing. Tignan nyo yung attire, parang made in Bohol. Yung design ng damit galing pang ataol. Ang lakas ng loob na ako'y banggain, ang kapal ng mukha, ang sarap sapakin. Sige, magtawag kayo ng sampung kargador, papagulpi ko tong tirador ng motor. Oy, pampaswerte sa buhay at pang-iwas sa malas, igapo si Abra sa punong bayabas.
Hindi mo tanggap na wala nang lulunas ang mukha ng abno sampung ulit tinawas. Ang una ng banda, hindi na makatayo. Tignan mo, pag pinukpok ko to, hindi na lalago. Ang isipan mo, Abra, masyado pang bata. Ito'y freestyle ng isang tunay na makata. Sa umaga, Abra. Sa gabi, Abri. Sa umaga, pogi. Sa gabi, malandi. Parang kailan lang, Abra. Ang bilis ng panahon. Dalaga ka na. Dala ko na. Dala ko na nga yung regalo ko para sa'yo. Ito, pangontra sa regla at pangarap mo na bra. Huwag kang magmagaling kasi wala ka pang narating. Ito'y laro ng mga mahusay at hindi gimmick ng mga bading. Iwasan niyo si Abra, hindi yan malupit. Pag nakakita ng pogi, linta ko makadikit. Nagpiling matalino ang bobong tampalasan. Bibiyakin kita sa puwet, basta kaya mo akong bayaran. Abra, ito na! Kakantahin ko yung theme song mo para hindi ka magalit. Masarap, masakit pag tinira mo sa puwet. Huwag ka lang pipikit, Abra, lalong sasakit. Oh, may natira pang isang minuto. Ilan pa ba? Ilang segundo. Titirahin ko na itong mukhang mumurahin kuto. Tignan mo, ito ang freestyle na galing sa aking isipan. Hindi mo kaya kahit ay yung pag-aralan. Yung estilo mo, Abra, parang sisiyo na tinapakan. Kay Zaito, ako, wala ka sa kalingkingan.